Hello! Welcome back to my YouTube, mga kabe. For today's video, andito po kami kay Sis Karen dahil magse-celebrate po tayo ng September and October celebrant, mga kabe. At ngayon nga po ay kakantahan na muna namin ang mga celebrants.
Picture mo yung mga cake.
Mga babe!
Hello! Hello, mga
Yes! Dito kami, celebration!
Hello!
<laughs> October celebration! Celebrant ng mga October na may birthday. At September, Jeboy. At November, si Ate Duday. In advance na. <laughs> Ako, July. <laughs> Dapat meron din kami bento cake. Ba't kami wala? <laughs> Yan, let's eat, mga ka-babe! Ito po talaga ang may birthday ngayon. October 26, si Patrick. Si Jeboy naman ay September. Si Ate Duday ay sa November, sinabay na din. Ito si Diane ay October. Si Ate Yoli, October. At si Sis Annalie, October. Pero pinagsabay-sabay na po ang kanilang mga birthday. One day celebration.
Okay na? Pare?
Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday!
Teka lang, isa pa, isa pa, isang kanta na walang
Ay, isa pa. Mga tatlong kanta pa.
Dali, patay mo na. O, ulit. Happy birthday.
Ano ba?
Oh, ulit. Oh, 1, 2, 3.
Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Maligayang bati!
Sa'yo pagsilang, maligayang, maligayang,
Maligayang bati!
Happy birthday!
Birthday,
Si Jeboy una. Jeboy, wish.
Happy birthday, Jeboy! Oh, wish! Wish, Jeboy! Dali! Dali! Oh, game! Oh, dali, wish!
Bakit kailangan malaman?
Good health lang kamo! Oh, Jeboy!
Thank you.
Oh, thank you ka lang. Thank you. Ayun, oh, ayan.
Ano po? Thank you po and ang wish ko lang po is masayang buhay.
Oh, Dayan.
Mag-iiyak.
Ang wish.
Wala, wala.
Hello.
Ayan.
Sana matanggap na yung visa ko.
Sana, ang wish ko lang, sana lagi akong good health para maalagaan ko mabuti ang nanay. Tapos, sana huwag niyo din ako pababayaan pag ako ang nagkasakit o mabuntis kasi kayo lang din naman yung inaasahan ko. <laughs> Yeah! Lang, good health sa atin lahat. Happy, happy birthday sa atin.
Ba't wala? Teka lang. Wala.
Thank you na lang. Okay, hello.
Hello.
Thank you na lang daw.
Sana magbago na si Dano!
Happy birthday sa lahat. At thank you sa inyong lahat. Bumait na.
Bumay tayo lahat.
Okay po. Thank you everyone.
Sa pag-celebrate ng birthday namin lahat. So, syempre, ang wish namin lahat maging happy lang at syempre, mas bigyan pa ng mahabang buhay ang bawat isa, lalo na ang nanay. So, yun lang. Thank you!
Next!
Sa inyong lahat. Salamat. Sana, good health. Humaba pa ang buhay natin lahat.
Celebrant.
Hello. Salamat po sa mga nakapunta yun. Saka yung mga October, celebrate ng October, yan.
Saka September.
Saka September ba?
November.
November? Lahat pala ng bear.
Saka January.
Sa ano, thank you lang at ano, sana good health sa ating lahat, saka more blessings to come. Saka yung ano, health natin, especially sa nanay, para ano, kung wala man siya ngayon dito, eh, at least, di ba? So, kasama natin. Okay, thank you ha, thank you, thank you, thank you.
Happy birthday to you. Pablo! Yay! Oh, let's eat!
Happy birthday! Ano masasabi mo? Happy birthday! Ano masasabi mo? Yan lang masasabi mo? Happy birthday po, Tita Yoli. Ano po masasabi niyo? Jeboy, ano masasabi mo?
Wala.
Happy birthday po, Tita!
Thank you.
<laughs>
Sa gitna ka yung cake niya.
Jake.
Ano po ba yung pinipilahan nyo dyan?
Hi! Pipilahan namin yung trending na yung all you can.
Ito lang po, tapos po.
Nangis ka. Nael. Dada. Thank you. Maki. Oh, Jerry, kumaway ka. Kuya Ricky.
Happy birthday, pare!
Happy birthday, Patrick! O, Dayan, ikaw na naman. <laughs> O, Sharon time na ngayon. Ayan, balot-balot na.
Saan? Bakit kami takip itong natira?
Eh, akin na yan. Sa akin yan, ah.
Hindi, yun sa
<laughs>
Hindi, mo ko niya.
O, ayan, mga Sharon yan.
Panay takip na lang. Kanina nasa labas, ah, kay Dano.
Hinahanap ni Dano. Okay. Happy birthday, Patrick!
Hello.
Thank you.